Hello. May dumating kasi na parcel galing sa anak ko. Binigay niya sa akin ito. Titingnan natin ha. Bubuksan natin ito. Ano kaya ito? Hindi ko alam ba. Anak kong nasa Cagayan de Oro City. Yung nag-working na anak kong babae. Ano kaya ito? Grabe oh. Ang kapal na nilagay oh. Ayan. Ayan oh. Galing J&T. Ayan. Frame, isang frame. Siguro, ano ito ba? Drawing. Oh, mahilig kasi mag-drawing yung anak kong babae. Thank you, ate. Binigyan mo ako nito. Thank you. Salamat. Wow. Ayan, ate, binuksan ko na, ate. Sana makita mo itong video. Excited na ako. Wow, ang ganda! Oh, ang ganda! Ang ganda! Tadang! Ay. Kaya pala. Ay, may lagayan pa siya, oh. Ayan, oh.
Dalawa na binigay sa aking anak. Ito. Tapos yung isa. Ito yung una binigay niya sa akin. Ito. Ito ang binigay niya sa akin ng una. Tapos pangalawa ito. Yan, oh. Salamat, ate. Yan, oh. Bird siya, bird. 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 Tapos ito, oh. Ito yung una, oh. Ito ang bird. Ganda siya. May ano lang siya, konti lang siya, ano. Lagay ko siya dyan. Bawal daw ito sa init. Bawal daw ito sa mainit. Hindi naman daw ito masisira dyan. Thank you, ate. Thank you. Ito, thank you, thank you, thank you. Pwede din kayo mag-order kung anong gusto nyo. Kasi marami siyang mga picture na pagpilian nyo kung saan ang gusto nyo i-drawing sa kanya. Thank you, ate. Kung sinong gustong magpa-order, PM lang sa akin. PM lang sa akin. Tapos, ito. Kain tayo ng saging. Bibili ako ng saging. Naglalaway kasi ako kay Sis Arthur. Lagi siyang kumakain ng saging ba? Sarap, no? Tamis. Shout out Team Taghirap. Shout out Idol Boy Sardinas, Calso, Sir Danny Macasaet, Sis Tats Walker, Sis Charma, Ate Alicia, Ate Amelita, Dairobi. Shout out, shout out, at shout out sa hindi ko na pangalan. Shout out din kay Sis Aisan. Hello. Shout out Sis Miheli. Shout out Sis Arthur, Sis Margie, Sis El Servini, Sir Bini Jamay Vice, classmate site ay.
Shout out sa inyo lahat dyan. Si Arthur, oh. Sis L. Shout out Sis Raijo. Sis Mayjoy, Sis Sir Banunong. Shout out, shout out sa lahat ng mga classmate ko. Sir Ida, classmate Ida Sok at saka classmate Bricks DK. Gusto niyo umorder? Umorder na kayo. Magaan lang siya. Order, order lang. Kasi mahilig kasi yung anak ko mag-drawing. Gusto nyo? PM kayo. Kung anong gusto nyo ipa-drawing. Papipiliin niya kayo. Thank you, Ate Justin Marie. Thank you, guys. Thank you for watching. And don't forget like and share. Para sa anak ko. Kung sino man mag-drawing. Thank you, thank you. Thank you sa... Sorry sa hindi ko na shout out. Misyahin kasi ako, makalimutin ba. Thank you sa lahat. Sis Walk, Sis Anyong. Love you. Bye.